Ngayon mga idol, gagawa tayo ng connection dito, ano? Ito muna yung unahin natin. Yung source natin ay manggagaling sa ating cellphone. Tapos meron tayong equalizer dito at saka amplifier. So dun sa mga viewers natin na nagtatanong ng ganitong setup, ano, o connection, dito ang ating connection ngayon na una, itong cellphone, equalizer at saka amplifier. So ang gagamitin natin dyan, idol, na connector mula sa ating cellphone, itong 3.5 to dual 6.35. Dahil yung ating equalizer mga idol, mayroon siyang 6.35 input, mayroon din siyang output na 6.35. So dalawa ang kanyang output, input dito, XLR, ano. So itong gagamitin natin dahil ito yung available na connector ang mayroon tayo. So ang 3.5 mga idol dito sa output ng ating cellphone, ayan, nasa headset output siya. Tapos itong dual 6.35 mga idol sa input ng ating equalizer, channel 1 at saka channel 2. So itong gagamitin natin mga idol, dual 6.35 to dual RCA, ano. Ayan, PL jack 6.35 ang sukat. Ayan, so mag-output tayo sa ating channel 2, channel 1 ng ating equalizer, papunta rito sa selector input ng ating amplifier. Yan yung ating connection mga idol, output, papunta rito sa input ng ating amplifier. Sa ganyang setup mga idol, cellphone, equalizer at saka amplifier. So ginamit natin na connector, 3.5 to dual 6.35. Tapos yung output, dual 6.35 to dual RCA. Sunod natin na connection mga idol, katulad nito, DVD, equalizer at saka amplifier, ano. Ayan, so magbabago tayo ng connector dito na gagamitin. So dito sa connection natin, ito ang gagamitin naman natin. Connector na gagamitin natin dito mga idol, dual 6.35 to dual RCA din, ano. So pareho ang connector na gagamitin natin dito sa ating DVD player, equalizer at saka amplifier. So dalawa ang kailangan natin ito mga idol, yung ganitong connector, ano. Ayan. So output tayo sa ating DVD player, papunta rito sa ating equalizer. So output lang ng ating DVD, papunta ulit mga idol sa input ng ating equalizer. So channel 1, channel 2, input na nanggagaling dito sa ating DVD player. Sunod natin gagawin, output dito sa ating equalizer, papunta naman dito sa ating input ng ating amplifier. So pareho ang connector na gagamitin natin dito idol. Katulad lang din ang ginamit natin sa ating DVD to equalizer. Ayan. So pareho lang siya idol.
Ito na siya idol, ano, output ng ating channel 2, output din ng ating channel 1. So ito na, papunta rito sa input ng ating amplifier. So dito mga idol, DVD, equalizer at saka amplifier. So dalawang dual 6.35 to dual RCA, ano. So pareho ang ginamit natin dyan. So ngayon idol, gagamitan naman natin ito ng mixer. So ito naman ang gagamitin natin na mixer doon sa mga viewers natin, ano. Dahil sa mga setup natin, nagtatanong sila kung paano kung walang mixer, paano naman pag mayroong mixer. So ito idol, lagyan natin ng mixer. So magdadagdag tayo dito ng connector sa ganitong setup, ano. So katulad kanina, cellphone, tapos ngayon DVD. So pareho lang din ang connection na gagawin natin mga idol. Naglagay na tayo ng mixer. So ito ulit ang gagamitin natin idol na dual 6.35 to dual RCA. Dito sa ating DVD player, papunta rito sa input ng ating mixer. So dun sa nagtatanong na viewers natin, ang line input ng 6 and 7, para ito idol sa ating source, ano. So ang ating source manggagaling dito sa ating DVD player, papunta rito sa line input ng 6 and 7 ng ating mixer. So itong gagamitin natin na connector, dual 6.35 to dual RCA. Nagtatanong mga idol na kulang daw ang setup natin dahil wala daw ang connection ng TV, ano. Ito idol, itong kulay dilaw na RCA jack, ito yung i-connect natin sa ating monitor or TV para magkaroon ng monitor para sa ating DVD player. So papunta din yan doon sa kulay dilaw ng ating TV, ano. So kulay dilaw yan siya idol para sa video. Output ng ating mixer mga idol ay PL jack lang din or 6.35 katulad ng ating input dito at saka output sa ating equalizer. So ito ang gagamitin natin na connector. Ito. Puro 6.35 ang gagamitin natin dito sa mixer output idol papunta rito sa input ng ating equalizer. So dahil may ginamit tayo na equalizer, magdagdag tayo ng connector na ganito. So output papunta sa input ng ating equalizer, channel 1, channel 2 ulit. Ito ng ating output mga idol papunta sa input ng ating equalizer. Sunod natin dito mga idol, itong output ng ating equalizer papunta naman dito sa input ng ating amplifier. So ganun pa rin idol yung ginamit natin dito na connector, dual 6.35 to dual RCA. So maraming gamit itong ating connector na to, dual 6.35 to dual RCA.
So ayan na idol yung ating output papunta rito sa ating amplifier. Sa ganito mga idol, ano, nagdagdag tayo ng mixer. So DVD, mixer, equalizer at saka amplifier. So ang connector na ginamit natin, dalawang dual 6.35 to dual RCA, tapos dalawang PL jack, no, kabilaan po siya. Ayan, 6.35 din po yan yung output ng ating mixer papunta naman dito sa ating equalizer. So ganun lang siya idol. Halimbawa naman, katulad ng unang ginawa natin kanina, pag cellphone ang gagamitin natin, galing sa ating DVD mga idol, yun ang alisin natin. Ito sa ating input ng ating 6 and 7. So pag inalis natin ito, so ang source natin mapapalitan na. So magpapalit tayo ng source mga idol, katulad ng ating cellphone, ano. So pag hindi tayo gumamit ng Bluetooth, ito lang din gagamitin natin ang connector, 3.5 to dual 6.35. So input natin ito sa ating 6 and 7 na kung saan naka-input kanina yung ating DVD player. So ito ang ilagay natin sa ating cellphone. So pag hindi tayo gumamit ng connector mga idol, tapos gusto natin gumamit ng ating Bluetooth, ano? So pwede yan idol. So ito, alisin na lang natin. Sa mga viewers natin na gusto gumamit ng dalawang amplifier, so ganito lang gagawin natin idol, ano? Basta may sub out or line out yung ating amplifier. Sa ganyang connection mga idol, wala na tayong baguhin dyan. Ang gagawin nyo na lang, dito na lang kayo mag-connect sa sub out or line out ng inyong amplifier para mas madali ang ating connection.